Sa mga panahon na yun, welcome back ulit sa ating YouTube channel. So for today's vlog, meron tayong sharing sa inyo dito. So one five five R. Ito, hindi na mabuksan yung upuan niya yan mga boss. Oh. Yan. So gagawin natin ngayon yan mga boss. So wala na, hindi na siya pipindot, no? So dito, according sa nakita natin, ay uh, yung cable niya bumitaw lang, ano. Sige natin cable. Ayan. Ayun yung cable niya mga boss, oh. Ayun, oh. Wala na yung cable niya mga boss. Ayan. So kailangan isabit natin doon sa maliit na yon. Wala tayo long nose, syempre. Isabit natin. Ayan. So ito ilaw natin. Wala siya doon sa pagkakasabit mga boss. Hilahin natin muna ito mga boss para mabuksan natin yung bangko. So may cable lang yung maliit yun. Nabuksan natin bangko. Oh, yun, oh. So hindi na siya mabuksan kasi yung ano dito, cable ay natanggal na doon sa pagkakasabit. Tanggal natin. Ito yung mechanism niya mga boss. Yan. Ayan, sprocket. Pumunta na si boss. Ayan, oh. Uh, wala na humihila. Ito yun. So, lumaplis lang doon. Pwede pa to. Ang ginagawa na may-ari lagi ay uh, sinususian na para mabuksan lang, ano. So, yun. Sabit natin dito. So, pag ganyan na yung motor niya, yun na yung problema niya. Ay. Sasabit natin mga boss. Tumalon lang eh, tumalon. Makita, andun yung gulong. So yun, mga boss, naisabit na natin at pwede na ulit si boss makaubukas ng upuan na yan. Oh. Ayan, so yun, naisabit na natin. So pihitin natin ng konti kasi medyo nakaayon siya dun sa pinakang... Uh... So yun, ito lang yung naging problema niya dun sa kanyang uh, kanyang upuan. So try natin open bangko, ano boss? Ay, ay, parang di ma-open. Kasi nakabaklas pa. Break na natin ito mga boss. Try natin kung okay na ulit yung upuan, sir.
Mga ilang buwan mo na sir na ganito to? Ayan, nakalock na yung bangko ni sir. Try natin. Oh, okay na. May buksan na mga boss. Oh. Ayos na. Mabuksan na. So, pag ganun, check nyo lang mabuti yung kable doon. Malapit sa may pindutan. Sa ilalim itong may seat na nakalagay. So, may panabit yan. So, dumaplis na yung kanya, no? Nawala sa pagkakapwesto. So, ito yan, no? Yan. Na, lumabas siya, eh, natanggal. So, pag pinipindot natin yan, gumagalaw yan. Ayan, no? So, tinutulak niya yung housing ng cable, then mabubuksan niya yung bangko niya. Okay, pwede na. Hindi na siya mahirapan magsusi-susi. Okay, yun lang. Sana may nakuha kayo. Thank you.